So andito na tayo, malapit na tayo sa amin guys. So after nine hours yata na biyahe, ten hours. <laughs> Grabe. Pagod ako sa pagdadrive. Oy! So ayan, nandito na kami guys. So itong lugar na to yung tinatawag na tangke. So dahil meron siyang tangke, kaya tinawag siyang tangke. So ayun yung tangke guys.
Hello guys, magandang araw. So ngayon lang ulit makakapag-upload. So ngayon nandito kami sa La Union kila partner. So uwi kami ng Bulacan para bisitahin yung aking uh, naipatayong bahay dahil kino-continue na ng papa ko yung paggagawa ng kisame. So kung last time napanood niyo yung kay partner, yung kanyang house tour, so finish yung kanyang uh, bahay. So ngayon, isi-share ko naman sa inyo yung naipundar ko sa Katas ng abroad. So tara, pero ngayon samahan niyo muna kaming mag-asikaso ng aming mga gamit. So gagamitin natin yung naipundar ko rin na motor. So linisan natin ngayon guys. So tara. So ayan guys, puntahan natin yung um, motor. So isa to sa mga bagay na naipundar ko nung nasa abroad pa. So ayan, ito yung kauna-unahan kong naked bike by K T M. So ayan siya guys. So samahan niyo akong linisan to ngayon dahil medyo madumi na. So ayan guys, kakatapos ko lang maglinis ng motor na gagamitin namin bukas ni partner pauwi ng Bulacan. So ngayon mag-aasikaso naman tayo ng mga pwede nating maiuwi doon sa amin. So bumili ako ng ilang pwedeng ipasalubong sa kanila, which is yung uh, danggit. Ayan, maliliit na sapsap, saka uh, tuyo. So ang La Union kasi malapit sila sa dagat. So ito yung mga karaniwan na mabibili dito sa La Union. Kaya ito na lang yung pasalubong natin sa kanila. So meron ding sukang Ilocos. Ayan, sukang Ilocos. So ayan, magbabalot na kami. So tara.
So ayan, nabalot ko na yung tuyo tsaka yung suka. So sinecure ko lang para hindi matapon dun sa top box. So meron din pala akong binili na ang tawag dito sa kanila is yung sinaklob. Kung pamilyar kayo dun sa panot, panotsa o yung matamis na bao. So ito yung gawa sa tubo. So mamaya magagawa kami ng tupig. So papasalubong din namin yun. So ayan. So pero ngayon, uh, mag-aayos muna kami ng mga gamit dahil limited lang pwede naming uh, maiuwi na gamit dahil maliit lang yung paglalagyan namin. So yun guys, gagawaan tayo ng tupig. So ito yung papasalubong natin sa Bulacan sa pag-uwi namin ni partner. So si partner busy busy sa kanyang cellphone. So ito, hiwa-hiwain natin ng maliliit yung uh, tawag dito sa kanila is yung sinaklob. So yung tupig is yung kilalang kakanin delicacy dito sa uh, La Union. So alam ko hindi lang sa La Union, merong iba't ibang bahagi rin, pero alam ko uh, Ilocano kakanin delicacy siya. So tara, hiwain natin. So ayan yung sinaklob guys. So kung meron pa na ito sa inyo, karamihan na ito sa mga probinsya gaya na itong La Union. So ayan, panotsa kung tawagin sa Tagalog. Ayan. Gawa siya sa tubo, yung katas ng tubo, tapos ginawa siyang solid. Ayan. So ito yung pangunahing sangkap ng tupig compare sa iba na gumagamit, gumagamit ng asukal. So ito, uh, ito talaga yung uh, pinaka-standard o yung talagang ginagamit ng mga Ilocano na pampatamis ng kanilang mga pagkain. So iwain natin. Ayun, nahulog pa. <laughs> So tutunawin kasi ito guys kasama nung gata para madali lang din siyang matunaw. So iwa-iwain na natin siya ng maliliit. Ayan. So ito yung first time ko na magpre-prepare ng ganito para sa tupig. So So, ang madalas ko lang na nagagawa dati is mga biko, ganun lang, suman. So, pero ito, ibang-iba compare doon sa mga kakanin sa amin sa Bulacan. So, kaya ito din yung ipapasalubong natin dahil uh, malimit lang makita yung mga gantong paninda sa palengke. Kaya gagawa tayo para ipangpasalubong sa kanila. Yan. Tikman natin. Tamis. Hmm. Kumain ka nito guys na isang ganito, baka bigla kang magka-diabetes. <laughs> So ayan. So sabi kasi ng mama ni partner, si tita, okay na yung magkasaklob na ganito dito sa aming gagamitin na galapong o yung malagkit. So bumili kami ng uh, pinagiling na kalahating kilo and yung powder. So bali uh, isa't kalahating kilo yung aming gagawin. So tara, tapusin natin mahiwa dahil kukuha pa kami ng dahon ng saging na ipapambalot dito sa tupig. So ayun guys, lulutuin natin yung tupig. So nilagay na natin yung gata sa kawali, tsaka yung sinaklob.
So ayan guys, natapos na tayo magluto ng tupig. So babalutin na natin siya guys. So ito na, yung tupig. So thank you pala kay tita, tinulungan tayo magluto ng tupig. So ayan si partner. So guys na kami guys. So ayan yung mga gamit namin para bukas. So naka-ready na. So tara, iayos na lang natin yung mga tupig. So ito yung pasalubong nila sa Bulacan. So ayan lang guys. So kita-kits bukas sa Bulacan. So ang ating pasalubong na tupig. So bye-bye. Teka, di pala kaya, di pala tayo nagpaalam kay partner. Bye-bye.
Bye.
So ayun guys, magandang gabi. So matutulog na kami. So abangan niyo yung pag-uwi namin ni partner sa, sa amin sa Bulacan. So matagal-tagal din kami nag-stay dito sa La Union, kila partner. So ngayon bibisita naman tayo sa bahay para makita yung aking pamilya at syempre yung pinagawa kong bahay. So hindi pa kasi finish yung bahay na napatayo ko. So share ko yun sa inyo pag uwi namin ni partner. So ayun lang guys. Sana sundan nyo yung mga susunod na video namin. So bye-bye.